Ito po si Papi guys, oh. Iyahan na tanan ang higdaanan na mo guys dyan. Dyan, sa maliit pa siya guys. Dito lang siya. Sa maliit pa. Nakahiga sa aking paa. Sa maliit pa siya. So ngayon, malaki na siya guys. Tingnan nyo po guys. Yan. Yan po ang aking unan noon hanggang ngayon. So ito din si Papi. Ang laki na talaga ni Papi guys. <laughs> Malaki na talaga akong anak guys. Oy. Pantabangin ni guys. Oy, malaki na guys. Oy, tabunan na to ang prikipin ha. Tabunan na to anak. Ang prikipin. Yagis tiya Priscilla anak. Matrabaho siguro to anak. Nam na nagtrabaho si Tia Priscilla sa munisipyo anak. Mm. To aman sa prisuhan iyang kuan iyang umagad anak. Sana man na oy kuto na anak. Kuto na. Tarong tarong. Asa man ka? Diha lang ka, diha lang ka. Dili ka mo ari diri ha kay naa man ni notebook ko madatugan nimo ang notebook kani ba? Oo na ay notebook. Unya og moari ka anak mapisa ang notebook anak. So ana lang ka diha ha? Ana lang bata ha? <laughs> Gusto niya pumunta dito sa ano ibang upuan guys ni Papi. Mayroon namang notebook na nakaharang, so hindi ko siya pinupunta dito. Baka madamage yung notebook. Anak, anha lang ka diha ha? Oh, maghuwat ang Kuya Homer nimo. Wa baya tay sudan ron. Maghuwat ang Kuya Homer nimo anak kay wala may sudan ron. Wala pa man tay sudan ron nya. Maylag maglibod turog isda si Kuya Homer nimo anak. Maylag maglibod og isda, ag di gito maglibod og isda anak, wa gitay sudan anak. Wa man gitay laing makuan anak, masuwa. Bless mama. Hindi po nakabless kanina. Taga Santo. Kaluyan sa Ginoo ang bata na kong gwapo. Pagkagwapo gid oy. Gwapo gid kayo ni akong anak oy, di matabang kagwapo oy. Sus, pagkagwapo. <laughs> <laughs> Gwapo oy. Di matabang kagwapo na ni akong Puppy guys. Gwapo gid kay ni akong anak, buutan pa. Yan dito guys, oh, masakit oh. Masakit yung aking ano. Iwan ko po guys ano nangyari sa aking aking bukton. Aking amot sa sa Tagalog aning diri guys, oh, balikat. Ang balikat dito man. Ito to masakit oh. Masakit guys. Iwan ko po kung ano nangyari sa aking balikat. Thank you for watching. Have a pleasant, have a pleasant and peaceful morning sa ating lahat. Ito lang muna ang update namin ni Puppy guys. Thank you for watching. Ayan. Si Puppy guys gusto mag-transfer dito. Mayroong notebook. So ayan, magandang umaga. Happy Tuesday. Good morning, good morning. So ayan oh, basa pa ang aking buhok. Magandang umaga po sa ating lahat. Update ni Puppy. Thank you for always watching mga langga ko. I love you, I love you, I love you all. Yan. Yan, maraming maraming salamat po sa palagi ninyong panonood guys.